Good afternoon mga bok. Dito pa rin tayo sa garahe natin, Motobok Garage. Ngayon meron tayo ditong nmax V2 from Bagong Silang, North Caloocan, dumayo dito sa Lagro. Papakabit, papagawa ni sir yung lagutok sa ano niya, sa motor niya sa harap. Ngayon nagpa-repack na raw siya ng front shock. Nirepack naman siya, kaso hindi nawala yung lagutok. Ngayon chinek ko kasi yung lagutok niya galing sa ball race. Ito. Pag inaalog mo to, may lagutok yan. Tug-tug, gumaganon. So parang sa akin, wag naman tayong ganun mga kapwa mekaniko na hindi porkit sa dumating si customer, sabihin sa atin, parepack, is re-repack na kagad natin. Kumbaga, make sure natin kung yung kino-concern ng customer na lagutok, kung galing ba sa front shock o sa ball race o sa bearing sa gulong. Katulad niyan, nirepack siya, pinalitan ng bearing sa gulong, hindi naman nawala yung lagutok. Pagdating dito, pag-check ko, galing sa ball race. Kawawa naman yung customer, nagbayad naman ng maayos pero di naman nawala yung lagutok. Kasi yung lakas, ng lakas ng alog. Tapos yung gumawa naman ng ano niya, loud horn, ito naman yung ginawa. Itong bakal na to, dapat nasa harap yan eh. Nandito yan eh. Kasi dyan kumakapit yung fuse holder natin. Yung fuse box yung nakaganyan. Ang ginawa daw, binalik ko to, yan yung bakal na yan, pinapasok dito sa gilid, tapos dito daw nilagay yung busina. Pero wala na yung busina, pinatanggal na rin kasi ni sir dahil hindi, sablay din daw yung pagkaagawa. Pinatanggal na rin sa ibang shop. Yung nagtanggal naman, hindi rin binalik sa tamang forma. Marami naman magandang pwesto ng busina, hindi ko alam bakit dito pa nila nilagay. Kasi ang laki-laki naman ng NMAX eh. Tapos ito pa, yung huling nag-wiring din, iniwan lang ng ganito yun, oh. Iniwan lang na naka-expose yung wiring ng ano, charger. Ito naman, yung dati niya daw wiring ng mini driving light, toggle switch. Yan, nagbutas siya dyan, toggle switch. Pwede namang ano na lang, three-way switch na ganito para hindi na nagbubutas. Pagdating sa ano ha, sa mini driving light, sayang lang oh. Sana ano, wag ganun mga bok. Sana lumaban tayo ng patas para at least matuwa sa atin si customer, babalikan tayo. Wag lang yung gawa lang ng gawa na ano, wala na tayong pakialam sa customer kung ano mangyari sa motor nila. Lalo na to, oh. Itong brown na to, positive wire to. Pag to dumikit sa bakal, pwede mag-spark, masunog yung motor ni sir. Mamaya ayusin natin lahat yan. Pati subukan ko tong ibalik kung mababalik pa natin. Kung mababalik natin sa pagkaka ano niya, sa tamang ayos mga bok. Ito rin problema ng motor niya. Yung gulong, ang hirap iikot. Ayun, ayun, naglalak. Hindi ko, titingnan namin mamaya kung simula doon kasi nagpalit ng preno si sir doon sa shop malapit sa kanila. May konti ng ingay. Tapos ngayon biglang naglalak na. So mamaya che-checkin ko rin yan. Pinapalamig ko lang. Inuna namin yung ball race.
So yun mga bok, balitaan ko kayo mamaya kung ano yung mangyayari dito para masubaybayan nyo rin. Ito na mga bok yung ano niya, oh, ball race niya. Grabe na rin yung kalawang, kaya nahirapan ako tanggalin. Pinaliguan ko muna ng WD-40. Tapos kaya na rin talagang sira na rin talaga yung ball race niya. Ganyan ang itsura. Tuyot na tuyot na, tapos sobrang kalawang na. Tapos may mga, ayun na siya, oh. May mga lubog na, may mga kanal na yung railings. Kaya dyan sumasadlak. Tapos katagalan ng hindi napapagawa, nagkaroon na siya ng clearance, umalog na. Kaya kailangan natin palitan yung ball race na ito. Lilinisin ko muna yung tipo, tapos lalagyan natin ng bagong ball race. Ito na mga bok, nalinis ko na yung ball, ano niya, tipos niya. Lalagyan na natin ng bagong ball race. Gagamitin natin mga bok, Racing Monkey ball race pang NMAX. Ayan mga bok. Yan mga boss, nakabit ko na yung railing sa tipos. Nilagyan ko na rin ng grasa, yung pinaka ball race. Dito tayo sa chassis. Yan, meron tayong ball race installer. Siya yung maglalapat sa mga railing sa chassis para hindi natin kailangan pukpukin. Gagamitan tayo ng 28 mm na panghigpit. Habang hinihigpitan ko yan, kusa nang lumalapat yung mga railing sa taas at sa baba. Yan mga bok, nahigpitan ko na. Makikita nyo sa ilalim, pumasok na yung tools natin, yung tumulak sa railings. Nasa loob na siya. Tapos, kahit anong gawin kong higpit ngayon, hindi ko na siya mahigpitan. Kasi, sa ano na yan, sagad na yan. Wala nang clearance yan mga bok. Kaya, na-install natin yung mga railings na maayos, kahit hindi natin pinupukpok. Yan mga bok, nakabit ko na rin yung railing sa iba, yung ball rail sa ibabaw. Nilagyan ko na ng grasa, pati yung mga railings, nakabit ko na. So ito mga bok, hinanda ko na yung mga pinakanat niya, pati yung goma, pati yung mga special washer, pati itong takip sa ibabaw, dito yan, ito. Dito yan, takip muna yan dito. Ngayon, ibabalik ko na yung tipos, hinanda ko na yan. Kung paano ko tinanggal, ganun-ganun din siya nagkasunod-sunod. 1, 2, 3. Para organize. Kung paano tinanggal, ganun din ibabalik mga bok. Ganyan tayo gumawa dito mga bok.
A few inches later.
Mga bok, nabalik ko na yung ano niya, manibela niya, nahigpitan ko na rin, pati yung goma nabalik natin. Bali, hindi ko na napakita kasi mag-isa lang ako gumagawa. Ayan mga bok. Pero goods na siya. Smooth na ulit. Tapos wala na siyang alog. Wala nang lagutok mga bok. So, balik ko lang yung mga fairings mga bok. Kasi gagawin pa namin yung nag-iingay sa likod pati yung panggilid. Mga bok, nabalik ko na yung mga na ano kay sir. Yung wire dito, napagdugtong ko na. Tinaypan na rin natin yan. Higit sa lahat, itong fuse box na dalawa, nabalik na natin sa tamang pwesto. Buti na lang hindi naputol yung mga bakal kasi niliko nila. Ayun o.
Tapos binalik ko lang sa ano, sa dati. Buti hindi naputol mga bok. Yan mga bok, bali okay na yung harapan niya. Babalik ko na yung fairings mga bok. Mga bok, binuksan ko pa yung harapan ng motor ko para makita ko yung forma ng fuse box. Masundan ko. Ayan mga bok. Pares na kami ng itsura. Ayun. Doon ko siya ginaya. Kasi nga baluktot na eh. Pinorma ko ng katulad sa akin para tama yung pagkakabalik natin. Alright mga bok, tapos na tayo sa ball race. Nabalik ko na lahat ng fairings. Okay na. Na-testing na rin namin ni boss. Wala nang lagotok. Ngayon, dito naman kami sa likod, sa preno niya. Balik tong preno niya, ay yung gulong niya sa likod. Yan, matigas. Yan. Matigas, biglang, maluwag, matigas. Pero hindi naman sumasahid yung gulong sa ilalim. Yan. Hindi lang kita dito sa video, pero may allowance na konting-konti. Ngayon, tatry natin tanggalin tong preno kung ganun pa rin siya. Pag tinanggal ko tong preno, tapos gumanda na, nag-free wheel na yung gulong, ibig sabihin nun, sa preno tayo mag-focus. Nandun yung problema. Yan mga bok, natanggal ko na yung caliper ng preno niya. Pero ganun pa rin. Ayun, matigas pa rin. Ayun. Ayun, naglalak. Pinabuhat ko na kay sir itong likuran para umangat yung gulong talaga. Pero ganun pa rin. Mahigpit pa rin. Naglalak pa rin siya. So ngayon bubuksan namin yung panggilid. Check namin baka nandun yung problema. Ito na mga bok, medyo lumalim na kami. Tinanggal ko yung preno, yung caliper, naglalak pa rin yung gulong. Tinanggal ko na yung panggilid, wala na nakakabit sa panggilid niya, naglalak pa rin. Sabi ko nga kay boss, baka sana hindi sa gearings. Sabi ko sana bearing na lang sa swing arm. Yan, tinanggal ko yung tambucho, ayun yung tambucho niya. Ngayon, ito yung swing arm niya. Nung tinanggal namin, yun, lumuwag na siya mga bok. Nag-free wheel na. Ibig sabihin nun, sira na yung bearing sa swing arm niya. Ayun, oh, dito pa lang naman makikita nyo na, ayun, oh. Grabe na yung kalawang sa loob. Ayun. Bali ngayon, babaklasin ko to. Eh wala tayong piyesang bearing sa swing arm. Pagkabaklas ko nito, maghanap ako sa labas sa mga motor shop or auto supply. Sure ball naman meron sila niyan. At least, hindi na lumalim dun sa gearings. Kasi kahit ako, kinabahan na rin ako. Si sir, kinakabahan na rin, tsaka si ma'am. At least, ito, medyo mas mababaw pa to kumpara sa gearings. Okay? Tanggalin ko muna mga bok. Ito na mga bok, nabaklas ko na yung bearing niya. Ito na yung luma niyang bearing. May alog na rin.
Hindi masyadong dinig sa video, pero yan, sirang-sira na. Ano, NSK 6303. Sakto mga bok, nabili ko rin sa mga auto supply, NSK 6303 rin yung sukat. Pares lang ng brand nung sa ano, yung tinanggal ko sa swing arm ni sir. Ano, 6303 NSK. Yan siya mga bok yung bago natin. Yan yung kakabit natin sa customer mga bok. Kabit ko muna mga bok. Bok, nabalik ko na yung bearing. Nabalik ko na rin itong lock niya. Itong plate. Pati itong cable holder nung ano, caliper. Babalik na natin sa gulong mga bok. Para matesting na natin.
The next day.
Pauwi ay nung papunta po kami rito talagang
Ah, wala nang ingay. Napakatahimik niya na. Pag may lubak-lubak lang nakatulad ng halimbawa, ganitong lubak. May naririnig akong ingay, pero tingin ko ito. Ay, sir, nandiyan yung susi mo, ah.
Ayun pala.
Oo. Ito yung, pumapagpag to. Yung ingay, tsaka tong holder, maingay.
Ito maluwag to ate.
Kaya ikaw na lang, pagka tinakbo mo to, inuwi mo to, normal para sa'yo lahat. Eh di, yung bearing, hindi pa okay pa yun.
Pero palitan na rin.
Oo, susunod, palitan na para wala lang sakit sa ulo.
Basta boss, yun na lang yung mga ano natin.
Oo, yung...
Mga na-check natin. Nandiyan na yung papalitan.
Ito na mga bok, finished product na kami. Nagpalit na rin si sir ng air filter. Yung linis panggilid, pagbalik na lang niya kasi hapon na rin, wala pa siyang tulog. Papasok pa siya mamaya. Pero yung nagpi-free wheel na yung gulong niya. Ayan. Okay na. Okay. Tapos may marami pa siyang papagawa sa susunod. Pero susunod na yun kasi medyo late na rin. Overall, mga bok, goods na. Yan sila boss, Tagalog pa yan. Bagong silang kasama niya asawa niya. Alright, sana may natutunan tayo mga bok. Hanggang dito na lang.